My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Muli tayo nagbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. At bilang pagpapatuloy, tayo po ay nasa ika-11 kabanata na ng aklat ng Leviticus, ang ikatatlong aklat ng Lumang Tipan. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay manalangin. Panginoon naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalapit po kami at nagpapasalamat sa iyong dakilang kabutihan sa aming Panginoon Lord. Samahan niyo po kami sa aming pag-aaral ng iyong salita. Dalangin po namin, Panginoon, dalangin ko po, samahan niyo po kami at turuan niyo po kami, Panginoon, upang higit na mas makilala ka namin at mas maparangalan ka namin sa Espiritu at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Verse 1, sinabi ni Yahweh kina Moises at Aaron, ganito ang sabihin ninyo sa bayang Israel. Sa mga hayop na lumalakad sa lupa, makakain ninyo ang lahat ng hayop na biyak ang kuko at ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura. Kaya ang kamelyo, kahit na ngumunguya ito, ngunit hindi biyak ang kuko, ay di dapat kainin. Ang dagang gubat ay ngumunguya rin ng pagkain mula sa sikmura, ngunit hindi biyak ang kuko. Hindi ito malinis kaya di dapat kainin. Ang kunehong gubat ay ngumunguya rin ng pagkain galing sa sikmura, ngunit hindi rin biyak ang kuko nito. Hindi ito malinis. Ang baboy, biyak nga ang kuko, ngunit hindi naman ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura, kaya hindi ito dapat kainin. Huwag kayong kakain ng karne ni hihipo man ng bangkay ng mga hayop na ito, marurumi ito para sa inyo. Sa kabanatang ito ay makikita po natin, no, yung marumi at malinis o yung mga itinuturing marumi at malilinis na hayop kung saan pinahihintulutan ng Panginoon kainin ng tao o ng kanyang bayan, ano po, specifically sa mga Israelita, ang mga hayop na itinuring malinis at itong mga marurumi naman ay kanyang ipinagbabawal.
Marahil marami po ang mga pananaw patungkol sa bagay na ito. Subalit, mag-stick po tayo sa Bible bago natin siya bigyan ng summary sa huli. Ano po? So, dito makikita natin bakit kaya ipinagbabawal ng Panginoon, no, yung mga hayop na hindi kumakain ng pagkain mula sa sikmura. Aaminin ko, ito ay napakahirap unawain nung umpisa. Ano po, talagang doon nag-iisip ako, nagtatanong ako, bakit ganon, kailangan ganito yung pamantayan ng Panginoon. But then, as we go on to the study of the Word of God, nakita ko po kasi yung chew the cud or yung pagkain ng pagkain nagmula uli sa sikmura, o kumbaga ba, kinain mo na siya, tapos in-store mo siya sa sikmura, tapos ibabalik mo siya ulit para kainin, ay mayroong malalim na spiritual na kahulugan. Ano po? Kagaya po ng idiomatic expression ng English people na chew the cud, no? Ito po ay tumutukoy sa pagproseso o ito yung way para mas mapili o mas makuha yung mahalagang benepisyo sa pagkain kinain. Ang pag-i-store po ng pagkain sa sikmura ay isang paraan ng hayop, ano po, para mas matunaw nila ito ng maayos at mas makuha nila yung mga mas mga mahahalagang mga nutrisyon na kailangan sa pagkain kanilang kinain. Ang spiritual significance naman po nito is parang, halimbawa may nagsasalita, ano po, so pakinggan mo lang siya. Pakinggan mo lang yung mga salita. Pero kailangan mo siyang pagnilay-nilayan, suriin. Tapon yung masama at tanggapin yung mabuti. Yan po yung halos kasing kahulugan nito. Kaya nga ang utos sa atin ng salita ng Panginoon, kaya nga po sinasabi sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 21, ano po, nasuriin ninyo ang lahat ng bagay at gawin ang mabuti. Kumbaga po, tulad ng pagkain ng pagkain, ano po, pagkain ng iba't ibang mga pagkain, no? Halimbawa, kain ka ng manok, tanggalin mo yung mga buto, di ba? Kainin mo yung laman. Yan po yung kaparehong kahulugan nito. So, yung proseso po ng pagkain tulad ng mga baka, kambing, ano po, yung kakainin nila yung mga damo, and then i-store nila sa kanilang sikmura. Tapos, ilalabas ulit nila yon at ngunguyain yung mga bagay na hindi naman na nila kayang Tunawin or yung mga bagay na hindi na nila kayang iproseso or yung mga bagay na hindi makatulong is ito po ay tinatapon na nila. So dito natin makikita na ganun din dapat tayo, no? Tayo mga Kristiyano, hindi lahat ng bagay is gagawin natin, no? Pakikinggan natin, pero susuriin natin, ito ba ay tama? Ito ba ay mabuti? Ito ba ay biblical? So yan po yung ibig sabihin ng chewing the cud. Maraming mga hayop na ngumunguya sila ng pagkain galing na sa sikmura, pero hindi naman biak ang kanilang mga kuko tulad ng kamelyo, ano po. So, hindi pa rin siya pwedeng kainin sa panahon ng Old Testament. Meron namang mga pagkain na or mga hayop na biak ang kanilang mga kuko, pero hindi naman sila kumakain ng pagkain galing sa sikmura, kagaya po ng baboy, ano po. Pero ito makikita natin, ano, yung baboy ay naging pinaka mabili, no, mabentang karne sa ating kapanahonan ngayon. At yan po ay itinuturing marumi sa panahon po ng Old Testament. Marahil isipin natin bakit kaya ano, pero alam niyo po ba, ito rin ay para din sa <clears throat> hygienic, no? Purpose. Ganun katindi yung knowledge ng Panginoon. Hindi pa man natin yan alam, hindi pa man natin, wala pa mang mga cases ng mga panahon noon. Pero alam ni Lord kung ano yung makakabuti at makakasama sa atin. Alam niyo po ba na ang mga baboy, yan yung hayop na kung saan talaga ay madaling pamahayan ng mga bakterya, ano po, at merong kung saan merong uod na matatagpuan mismo diyan sa karne ng baboy. Yun yung tinatawag po natin Taenia solium, isa siyang tapeworm, no, na namamahay sa mga bituka, ganyan. So, kapag ang isang karne ay hindi siya naluto ng masyado, hindi siya maayos na naluto, dyan po makikita yung mga Taenia solium na tinatawag na ito yung mga uod, ano po, no? At itong Taenia solium na ito ay humahaba hanggang 2 at 5 metro, no? At ito ay talagang makikita dun sa mga hindi masyadong nalulutong karne ng baboy. So, ito po makikita natin na hindi lang basta siya ipinagbawal ng Panginoon para tayo ay maging banal, kundi para din tayo ay maging safe, no? Sa mga ganitong karamdaman.
At dahil nga po itong mga hayop na to ay itinuring na madudumi, no? Hindi na siya pwedeng kainin at hindi rin po ina-allow ang mga Israelitang hawakan man lamang ang buhay maging ang patay na uri ng mga hayop na ito. Tandaan po natin, our God is a holy God, no? Ayaw niya na tayo ay maging marumi sa lahat ng pagkakataon. Verse 9 to 12, sabi po dito, sa mga nilikhang nasa tubig, maging alat o tabang, ang maaari lamang ninyong kainin ay ang mga isdang may palikpik at kaliskis. Ngunit ang isdang walang palikpik at kaliskis, malaki man o maliit, sa dagat o sa ilog ay marumi para sa inyo. Huwag kayong kakain nito at iwasan ninyo ang mga patay nito. Lahat ng nilikha sa tubig na walang palikpik at kaliskis ay huwag ninyong kakainin. So maraming pagkaing dagat o pagkaing tubig ang ating kadalasang nakakain. Pero natanong ba natin kung saan dito yung may palikpik or may kaliskis or yung wala na palikpik at walang kaliskis? Ayan, dahil po sa panahon ng Old Testament, pinagbabawal po ang pagkain ng mga pagkain dagat ng walang palikpik at kaliskis. Naniniwala po ang mga ayon sa pag-aaral, no, yung mga walang kaliskis na isda ay naging carrier din sila ng mga parasites dahil nga po wala silang takip sa kanilang mga balat, no? At alam niyo po ba na sinasabi din ayon sa pag-aaral na yung mga isda na may palikpik at kaliskis, yung mga dumi at saka mga bakterya ng paligid nila ay dun napupunta sa kaliskis. Kaya ang procedure kapag sila ay iluluto or kakainin, dapat tatanggalin yung kaliskis kasi dun na-store yung mga maduduming bagay. Kaya naman talagang grabe si Lord, no? Grabe yung protection niya sa atin, no? Maging sa ating mga physical na pangangatawan. Kung saan, dito makikita natin na meron siyang inilalaang mga bagay na pwede natin kainin para sa ating ikabubuti. Kaya kung kaya rin lang talaga natin, no, for hygienic purposes, no, kaya natin sundin yung mga sinasabi ng Bible, ay makabubuti. Pero wag natin gagawin ito para magmalaki or para sabihin na ito, tayo ay banal or tayo ay karapat-dapat sa Panginoon. Kasi sa ating kapanahunan ngayon, hindi na po tayo mapapabanal ng ating mga kinakain. So, ano po ba yung mga isda na itinuturing na madumi, no, na walang kaliskis at walang palikpik? Yung gaya po ng isdang hito, no? Yung mga catfish, yung mga Hipon, yan, mga alimango, yan. So, marami po, marami yung iba pang mga isda na nakikita natin na walang kaliskis, tambakol, no? Yung galunggong, yan. Pero yung mga may mga kaliskis kagaya ng tilapia, kagaya ng bangos, so yun po yung mga tinuturing malinis. Verse 13 to 19, tungkol naman sa mga ibon. Ang mga ito huwag ninyong kakainin sapagkat marurumi ang agila, ang buwitre, ang agilang dagat. So, yung buwitre, yan yung scavenger, no? Yung kumakain ng mga patay. Ayan. Ang lawin at ang limbas at ang mga kauri nito. Lahat ng uri ng uwak, ang ostrich, gagawing lawin, lawing dagat at mga kauri nito. Lahat ng uri ng kuwago, ibong maninisid ng isda, o yung mga monkey eating eagle, ay, oh yeah, yung mga ganon. Yung mga isda po na kumukuha ng, ay mga ibon na kumukuha ng isda, ano, nanghuhuli ng isda para pagkain, yan. Ang kuwagong parang may sungay at ang pelikano, ang lahat ng uri ng tagak at tariktik, paniki at kabag. Ayan, sa panahon natin ngayon, ang dami na rin kumakain ng paniki. Ano po? Lahat ng kulisap na may pakpak at may apat na paa ay marurumi para sa atin. Ayan. So, even yung mga kulisap. Maliban sa mga kulisap na lumulundag. Ano yung mga kulisap na lumulundag? Ang alam ko lang na lumulundag is tipaklong. Ano po? <laughs> Ayan, sabi dito, tulad ng lahat ng balang na mahahaba ang ulo, balang na kulay berde at bawat balang sa ilang. Ang lahat ng landipanang lumilipad na may apat na paa ay itinuturing ring marumi. Lumilipad ng apat ang paa. Oh, so ano ba yan? Uy, bubuyog? Ilan ba ang paa ng bubuyog na lumilipad? O yung ipis, apat ang paa. I guess, apat ba? Yun. <laughs> Na lumilipad. Ayan po. So, maraming mga dito makikita natin ano po talaga na ikinonsidered na marumi. Dito sa ibon, mabalikan po natin sa verse 13, ano po, merong specific na mga ibon na talaga, hindi kagaya sa nauna natin binasa na merong mga category na, like for example, apat yung dapat biak yung kuko. Dito pagdating sa verse 13, talagang specific na hayop yung itinutukoy, kagaya ng Yung mga agila, yung mga buwitre, yan. So, talagang specific name of birds. Itong mga hayop po na to ay maaaring itinuturing na, no po, na kumakain ng kapwa nila hayop. At dahil sa ganito, no, sila ay maaari or malaki ang posibilidad na kumakain ng dugo, no? Kaya po sila itinuring na marumi. Sa mga kulisap po, yung kagaya ng langgam, ano, yung langgam po pala, lumilipad din po siya. Yan. So, tinuturing din po siyang marumi. Kung matatandaan po natin sa panahon po ni John, no, sa Matthew chapter 3 verse 4, si John the Baptist, sabi diyan, "Now John himself was clothed in camel's hair with a leather belt around his waist, and his food was locusts and wild honey." Ayan. So talaga nung mga panahon nila ay pinahihintulutang kainin ang locust, ano po, dahil ito ay tinuturing malinis. Verse 24, ang sinumang humawak ng bangkay ng mga hayop na ito ay tinuturing na marumi hanggang sa paglubog ng araw. Ang sinumang dumampot ng mga ito ay tinuturing marumi hanggang sa paglubog ng araw at dapat niyang labhan ang kanyang damit. Bawat hayop na biyak ang kuko, ngunit hindi ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura ay marumi nga. At itinuturing na marumi rin ang bawat humahawak nito. Tinuturing rin marumi ang mga hayop na may apat na paa, ngunit ang kuko'y hindi sumasayad sa lupa hanggang kapag lumalakad. Ang sinumang humahawak ng bangkay nito ay tinuturing na marumi hanggang sa paglubog ng araw. Dapat labhan ang kasuotan ng sinumang humahawak nito at siya ay tinuturing marumi hanggang sa paglubog ng araw. Dito makikita po natin, no, kahit mapadampi ka lang, mapadanggil ka lang, or mahawakan mo lang yung mga hayop or insekto na itinuring marumi, ikaw ay kinukonsidered na na marumi. Ganun katindi. Verse 29 to 30, sabi, sa mga hayop na naglilipana sa lupa, itinuturing ninyong marumi ang mga sumusunod: ang bubuwit, ang daga, at ang lahat ng mga bayawak. Ayan. Ang tuko, ang buwaya, ang butiki, ang bubuli, at ang hunyango. Ayan, makikita po natin ito yung mga gumagapang na hayop. Ano po? Marurumi ang lahat na ito at ang sinumang humawak ng alinman mapatay nito ay tinuturing na marumi hanggang sa paglubog ng araw. Kung ang alinman sa mga ito ang mamatay at lumagpak sa damit, kagamitan, kahoy, balat o anumang kagamitang pang-araw-araw na itinuturing marumi, ang nilagpakan nito hanggang sa paglubog ng araw. Kailangan ibabad sa tubig ang nasabing kagamitan. Kung sa palayok ito mahulog, itinuturing ding marumi ang laman nito at dapat nang basagin ang palayok. Anumang pagkain, may sabaw o anumang tubig na malagay dito ay ituturing marumi. Marumi nga ang anumang lagpakan ng ganitong uri ng patay na hayop. Kung mahulog sa kalan o palayok, dapat sirain ito. Ituturing ng marumi iyon. Ngunit ang batis o ipunan ng tubig na malagpakan nito ay manatiling malinis. Gayunman, may humawak sa patay na hayop ay ituturing na marumi. Kung ang patay na hayop ay lumagpak sa binhing pananim, ito ay manatiling malinis. Ngunit kung ang binhi ay babad na sa tubig, magiging marumi na ito. So makikita po natin dito merong mga malalagpakan or lalagyan ng ganitong uri ng kagamitan. No? Pwede pa naman siyang ma-restore, pwede siyang malinis, pero meron namang mga gamit na dapat ay wasakin na, ano, sirain na. Siguro yung mga panahon nila, no, bawal talaga na makakuha ng mga butiki o anumang mga gumagapang na insekto or mga kahit anong mga itinuturing marumi, no, sa kanilang mga tahanan. Ayan, ganyan po sila kalinis. Dito po talaga makikita natin, no, na meron talaga silang pag-iingat sa kanilang loob ng tahanan na yung mga marurumi hindi na talaga yan pinahihintulutan pa na makapasok, no? So, it's God's way pa rin to help them to maintain cleanliness. Ano po? Kasi meron ng mga payo, meron ng mga utos na nagiging batayan din para mas maging malinis ang mga Israelita. 39. Kung mamatay ang anumang hayop na maaaring kainin, ang sinumang humawak rito ay ituturing na marumi hanggang sa paglubog ng araw. Dapat labhan ang kasuotan ng sinumang kumain o bumuhat nito at siya ay ituturing marumi hanggang sa paglubog ng araw. Dito makikita po natin kung ituturing madumi at hindi pwedeng makapitan yung mga bagay or mga hayop, insekto na madumi tapos namatay ay ituturing marumi. Dito din po makikita natin na kahit yung mga pagkain na pwede pang kainin and yet namatay, hindi mo na sila pwedeng kapitan kasi itinuturing na silang marumi. 41. Lahat ng maliliit na hayop na gumagapang sa lupa ay huwag ninyong kakainin sapagkat ito'y marurumi. Maging ito'y gumagapang sa lupa o naglalakad na may apat na paa o higit pa. Huwag ninyong dudumhan ang inyong sarili sa pamamagitan ng pagkain ng alinmang maruruming hayop na ito.
So again, inulit po dito sa verse 43 na huwag ninyong dudumihan ang inyong sarili sa pamamagitan ng pagkain ng alinman sa mga maruruming hayop na ito. Siyempre po, pag kinonsider siyang marumi at ipinasok mo iyon sa katawan, considered ka na rin marumi. So kaya dapat dito ay iwasan, no? Kahit pa yan sa tingin mo masarap, kahit pa sabihin mo na yan ay kinakain ng iba, ang pamantayan ng Panginoon at alituntunin ng Panginoon, kailanman hindi siya dapat ikinokompromise. Verse 44, panatilihin ninyong malinis ang inyong sarili sapagkat ako si Yahweh sa inyo na inyong Diyos ay banal. Ako ay naglabas sa inyo sa Ehipto upang maging Diyos ninyo. Dapat kayong maging banal sapagkat ako'y banal. Ayan. Ito ang mga tuntunin tungkol sa mga hayop, sa mga ibon, at sa mga nilikha sa tubig para malaman ninyo na malinis ang malinis o hindi, ang makakain at hindi makakain. So again, inulit ng Panginoon, I am a holy God. And kailangan talaga tayo mamuhay din ng may kabanalan. Ano po? Kasi talagang yung tahasan na pagsasabi ng Panginoon, ako ang Diyos eh. No? Sabi niya, ako ang Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto. So, alam ng Panginoon yung kanyang posisyon bilang Diyos at alam niya rin yung posisyon natin bilang tao. And yet, dito ay meron siyang mga alituntunin para magabayan tayo tungo dun sa buhay na may kabanalan. Yan. So, sa mga hayop po na itinuturing na madumi, no, yan ang mga categories niya, yung mga predator, no? Yung, kasi naniwala sila na ito yung mga hayop or insekto na kumakain ng kapwa nila, kung saan ay malaking possibility na kumakain sila ng dugo. Yung mga scavenger, yan, yung mga kagaya ng mga ibon na kumakain ng patay, ano po, yan. So, yan, matindi rin po yung karumihan nito, yan. Marami sa ating kapanahonan ngayon ang patuloy na gumagawa nito kasi sinasabi nila, sinabi ng Bible at ito ay applicable pa rin sa ating kapanahunan. Pero tandaan po natin, ito po ay ibinigay, no, ng Panginoon sa bayang Israel, no. Pangalawa, ang issue na ito ay nasettle na, no, sa pamamagitan po ng ating Panginoong Jesus. Kung mababasa po natin yung pangyayari sa Acts 15, no? Makikita po natin dito sa Acts 15, no, yung pagsunod doon sa law ay hindi naman talaga requirements na, no, para maging follower ng ating Panginoong Jesus.
Kaya nga ang sabi ng Colossians chapter 2 verse 16, huwag tayong maghusga base sa kung ano yung kinakain at iniinom ng ating kapwa.
Sa Gawa, no, Kabanata 10, talatang 10 hanggang 15, meron ditong isang kwento na tumutukoy po kay Pedro, no, at sa kanyang pangitain kung saan ay ipinakita ng Panginoon sa kanya ang mga pagkain, no. Ang sabi po dito sa verse 10, no, sabi dito, naramdaman niyang siya'y nagugutom at nais niyang kumain, samantalang inihanda ang pagkain. Habang inihahanda ang pagkain, si Pedro ay nawalan ng malay tao. Nakita niyang nabuksan ang langit at may isang bagay na inihuhugos o ibinababa. Ano po? Ito'y kawang parang isang malaking kumot na ibinababa ng apat na dulo sa lupa. Naroon ang lahat ng uri ng hayop, lumalakad at gumagapang sa lupa, pati mga ibon. At isang tinig ang nagsabi sa kanya, "Pedro, magpatay ka at kumain." Ngunit sumagot si Pedro, "Hinding-hindi ko po magagawa iyon, Panginoon, kailanman hindi ako kumakain ng anumang bagay na itinuturing na marumi o di karapat-dapat." Muli siya nakarinig ng tinig, ang sabi doon, "Huwag mong ituring na marumi ang mga bagay na nilinis na ng Diyos." Ayan. So dito po makikita natin na although ang context po nito is ang pagpapahayag ng kaligtasan, ano, na kumbaga lahat ay tinanggap na ng Panginoon, lahat ay nilinis niya, hindi lang ang mga Hudyo, kundi maging ang mga Hentil. Ngunit meron din po itong koneksyon sa pagkain kung saan ang sinasabi po sa atin ng kanyang kasulatan ay ang lahat ay nilinis na. Ano, sabi nga po 7, verses 14 to 23, ang sabi po dito, muling pinalapit ni Jesus ang mga tao, sinabi sa kanila, "Makinig kayong lahat at unawain ang aking sasabihin." Sabi dito ng Panginoong Jesus, hindi nagiging marumi ang isang tao dahil sa pagkain pumapasok sa kanyang bibig, kundi dahil sa lumalabas dito. Makinig ang may pandinig. Iniwan ni Jesus ang mga tao at nang makapasok na siya sa bahay, siya ay tinanong ng kanyang mga alagad tungkol sa talinghaga. "Pati ba naman kayo ay hindi pa rin makaunawa?" Tanong ni Jesus. "Di ba ninyo alam na hindi nagiging marumi ang isang tao dahil sa pagkain ipinapasok niya sa kanyang bibig? Sapagkat hindi naman iyon pumapasok sa kanyang puso, kundi sa tiyan, at pagkatapos ay idudumi." Sa ganitong paraan ay ipinapahayag ni Jesus na ang lahat ng pagkain ay maaaring kainin. Sa verse 20, at sinabi rin niya, ang lumalabas na sa tao ang nagpaparumi sa kanya sa paningin ng Diyos, sapagkat sa loob ng puso ng tao nagmumula ang masasamang isipang nag-uudyok sa kanya upang makiapid, magnakaw, pumatay, mangalunya, mag-imbot, gumawa ng kasamaan tulad ng pandaraya, kahalayan, pagkainggit, Paninirang puri, pagmamayabang at kahangalan. Ang lahat ng masasamang bagay na ito ay nanggagaling sa puso at dahil sa mga ito ay nagiging marumi ang tao. So mga kapatid, kung susundin man natin ang hindi pagkain ng mga itinuring marumi na pagkain sa salita ng Panginoon, ito po ay para sa ating benepisyo, no? Sa ating benepisyong pisikal, kasi nakita naman po natin yung mga danger, no, sa mga pagkain ito. Subalit, kung ito yung magiging basihan natin na, ay, hindi ako kumakain ng ganito, kaya banal ako, nagkakamali po tayo. Kasi hindi tayo nagiging banal, hindi tayo nagiging malinis sa ating mga kinakain, no? Kasi hindi na ito yung pamantayan ng Panginoon. Ang pamantayan ng ating Panginoon, yung meron tayong Kristo sa ating puso. Dahil doon, nagkakaroon tayo ng banal na Espiritu na siyang nagko-convict sa atin kung tayo ay nagkakasala at kung tayo ay lumalabag sa kautusan ng Panginoon. Tandaan po natin, hindi batayan ang tiyan, no, para sa kalinisan at kabanalan ng isang tao, kundi ang kanyang puso. At sabi nga po dito, hindi yung pumapasok sa bibig ng tao ang nagpaparumi, kundi ang lumalabas. Sapagkat yung pumapasok ay muli ang lalabas, no? Idudumi mo yan. Samantala, yung nasa puso, yan yung lalabas sa ating mga bibig. Pwede tayong makasakit ng damdamin, pwede tayo makasira or makapatay ng pag-asa ng tao. Kaya naman mga kapatid, lagi po nating tatandaan, ano po, na ang nagpapakabanal sa atin ay ang banal na Espiritu, hindi po yung ating mga mabubuting gawa at ang pagsunod doon sa dating kautusan. Kaya sana po may natutunan tayo at maging pagpapala po sa atin ang salita ng Diyos. To God be all the glory.